Sa kasagsagan ng Balikatan Exercise twenty twenty-four sa pagitan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano, nanawagan ng ilang mambabatas sa pamahalaan na itigil na ang pagpapadala ng mga sundalo sa West Philippine Sea. Ayon kasi sa ilang mambabatas, dapat na alisin ang mga militar sa West Philippine Sea na nagdudulot ng pagtaas ng tensyon sa rehiyon. Tunghayan ang detalye ng balita sa pagbabalik ni Alvin Pelobello.
Nanawagan ng Makabayan Bloc sa Kamara na dapat itigil ng kasalukuyang administrasyon ang pagpapadala ng militar sa West Philippine Sea. Ayon kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel, dapat daw i-demilitarize ang West Philippine Sea na nagdudulot ng pagtaas ng tensyon sa rehiyon. Dapat din daw umiwas ang Pilipinas sa pagpapapasok sa U S o Estados Unidos at unahin ang sariling kapakanan pagdating sa geopolitical na hangarin ng bansa. Sa pag-aaral na inilabas ng Octa Research, mayorya ng mga Pilipino ang nais magkaroon ng presensya ng militar sa West Philippine Sea, kung saan seventy-three percent ang pumabor dito, habang seventy-two percent naman ang nais ng diplomasya sa pinag-aagawang teritoryo. Ayon kay Manuel, bunsod daw ito ng patuloy na pagnonormalize ng balikatan exercises sa karagatang sakop ng Pilipinas, bagay na taliwas anya sa kung ano ang sinasaad ng konstitusyon na talikuran ang anumang digmaan bilang bahagi ng hangarin na kapayapaan sa rehiyon. Para sa Eurotv News, Alvin Pelobello sumasaludo sa bawat Pilipino.